Mabuting asal sa paaralan. Malakas na nagkwekwentuhan ang magkaibigang Ray at Mario habang nasa silid aklatan. Mali! Nakalimutan ni Emma na isuot ang kanyang I D at name tag. Mali! Bago natulog si Arlene, tinapos niya ang kanyang mga takdang aralin. Tama! Habang isinasagawa ang pangkatang gawain, tahimik na nakaupo at nagsusulat si Rod. Tama! Habang kinakanta ang Lupang Hinirang, nakita ni Ben sina Dayan at Edna na nagdadaldalan. Mali! Pinulot ni Carla ang nakakalat na pinagbalatan ng saging sa classroom at itinapon sa basurang nabubulok. Tama! Nakasalubong ni Troy ang kanilang guro at nagsabi siya ng, "Magandang umaga po, Ginang Cruz." Tama! Tumutulong si Carlos sa kanyang guro sa pagbibigay ng mga aklat sa klase. Tama! Hindi nanonood si Troy ng programa sa telebisyon hangga't hindi pa niya tapos ang takdang aralin. Tama! Iniingatan ni Emma ang mga kagamitan sa loob ng silid-aralan. Tama!